Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Today's vlogs is ang tatalakayan natin ngayon guys ay ang tayo ba ay papatol sa isang tao na pilit tayong dinadown. Yun ang ating topic. Kasi guys, gusto kong i-share sa inyo ito kasi karamihan sa ating mga kababayan na pag tayo ay umangat sa ating buhay or tayo ay may nagagawang mas kumbaga sa English is lalong ano ba tawag doon? Ang hirap i-explain guys. Kumbaga yung ika nga eh mas napaparami tayo ng kaibigan, something stuff like that. Pero bakit ang mga ibang tao or bakit may mga tao talaga na pilit kang ibinababa? So, para sa akin is sasagutin ko yung revelasyon na yan guys para sa inyo. Kasi alam nyo guys, magiging totoo tayo sa ating sarili. Yun ang napaka-importante. At pangalawa, kahit na anuman ang gagawin ng isang tao na pilit kang ibinababa, eh hindi magagaya kung ano yung ginagawa mo sa buhay mo. Kasi una guys, kahit nga kambal mo, hindi kayo magkapareho ng ugali. Reality nga tayo guys eh, kasi kahit na anong gawin mong, kumbaga eh, gayahin mo ang isang tao, kung yun siya, eh hindi mo yun magagaya. Gaya din yan guys sa ating, kagaya ng pag ikaw ay nagpatayo ng business at gusto mo rin yun na gawin para gusto mo maging kagaya nung nakikita mong tao, Ibig sabihin, nakikita mong itong tao na ito ay napakaswerte sa kanyang business. At pilit mo rin siyang, parang gusto mo rin yung, ano, kumbaga yung ayaw mong malamangan kanya. Yun ang ibig kong sabihin is, wala, hindi mo makukuha yung kanyang swerte ng isang tao. Ganon din yun ang isang tao. Kaya guys, yung mga taong pilit kayong ibinababa, ay hayaan nyo sila. Kasi alam nyo, pagka pinatulan nyo yan, eh, wala, talo kayo. Gawin nyo inspirasyon yung mga taong kung ano yung sinasabi sa inyo. Ganun. Gawin yung inspirasyon yan. Kasi iisipin nyo na hindi lang isang araw. Hayaan nyo sila. Wala namang mawawala sa inyo eh kung hindi nyo papatulan. Siya lang mai-stress sa sarili niya. O, di ba? Ganon. Ganon din ako. Ganon din ako. Yung mga taong pilit akong binababa. Pilit akong, kung ano mo ba ibig sabihin, pilit akong hinihila pababa. Hindi ko yun pinapatulan. Kasi ang inilalagay ko sa sarili ko na yung gagawin ko, yung makakaya ko para sa aking sarili. Ganun ako. Kaya alam mo guys, yung mga ako noon, yung mga taong ano sa akin, yung mga may mga nagko-comment ng kung ano-ano mga kino-comment something sa aking channel, yung mga bago pa lang ako. Noon pilit kong dinidelete, ay yung parang hindi pilit, kundi baga dinidelete ko, or di kaya pagkaano may binablock ko. Sa ngayon, hindi na. Hindi ko na pinapansin. Hayaan mo na sila. Hayaan mo sila. Kasi views din yan eh. Di ba? Ganun lang yun. Yun yung aking tatalakayin sa ngayon. Ayan. Yun lang guys, yung isi-share ko sa inyo at sana ay may matutunan kayo sa aking sinabi ngayon sa aking vlogs. Ayan. At yun, nagpapasalamat din po ako sa inyo na nandyan kayo, lagi nakasuporta sa aking YouTube channel. Ayan. Yan yung pinakamahalaga sa akin, yung Nagkakaroon tayo ng maraming kaibigan dito sa YT, o, di ba? Mas masaya kasi guys kung yung puso natin ay yung parang hindi tayo nagtatanim ng sama na loob, wala tayong ibinababa na kapwa natin, ganon. Ibig kong sabihin, yun lang, just enjoy, enjoy, enjoy our day, enjoy our life na habang na tayo ay nabubuhay, ganun lang. Kasimple ang buhay natin, nakakaraos tayo. Yun. Ayan guys. At isa pa yung ano ko sa inyo, nakikiusap ako sa inyo, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, ayan. Pindutin nyo na guys yung bell dyan sa baba ng video. At i-click nyo po yung all. Pindutin nyo yung all para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Ayan. Kumbaga, nagno-notification sa inyo guys yung mga bago kong videos, hindi yung dati. Ayan. Ayan lang guys, at maraming salamat sa inyo, sa inyong pakikinig. God bless. God bless everyone. And see you around. Thank you so much.